Hello mga idol, isa na namang video ang mai-share ko ngayon sa inyo kung paano gawin ang cellphone na hindi natataasan ang backlight. Ayan po, ito po yung problema. Ayan, kapag i-on ko po siya, ayan, sobrang hina po ng pinaka-backlight at nawawala siya. So bagong palit lang din po ito ng LCD pero ganun pa rin, nabasa daw po ito. At nung pinaayos, hindi na po nagnormal ang pinaka-backlight. Ang masaklap pa po dito, ang may-ari, pinapabili po ito. Ang flex, pati battery, baka daw sa battery. Ayan, yan po yung binili ng may-ari at ganun pa rin ang problema. Ayan, kung napapansin nyo po, i-on natin na wala na po ang backlight dahil naka-on na po siya. Yan po ang main issue na gagawin natin ngayon. Ang gagawin po natin, buksan muna natin para makita natin ang problema sa loob. So grabe po dito, inabot po ako ng 3 days dito bago ito naayos. So ayan, tanggalin muna natin ang screw at bago tayo magpatuloy, shout out muna tayo dito. Ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat. At sa gusto magpa-shout out, comment lang po kayo sa video. So ayan guys, so ang model po pala nito ay Realme 5 Pro. Ayan, kung napapansin nyo po, bago na po ang battery. Pati ang flex nito sa charging ay bago na rin. Yan po ang pinapabili sa may-ari, baka daw doon ang sira. So ang may-ari naman ay binili din po niya lahat. So ganun pa rin nung binili niya. So ayan, napapagastos po talaga ang may-ari dito. Dahil binili na po niya lahat, kaso ganun pa rin talaga, hindi pa rin napagana ng normal ang kanyang cellphone. So ayan po, chinik ko po yung pinaka-flex ng LCD, yung connector ay hindi naman kalawang. So at tinesting ko rin po ng LCD dahil ang sabi niya, napalitan nga daw ng LCD ay ganun pa rin. So ayan, tinest ko rin ulit. So yung LCD na sinubukan ko, ayan, kung napapansin niyo po, ganun pa rin, sobrang hina po ng backlight. So dapat malakas po ang backlight para maging normal. So ayan, hindi kagaya ng LCD niya. Madilim po ang nilagay kong LCD, mayroong display, nakikita ang charging. Yung sa LCD niya mismo ay kapag i-power on mo siya ay maglologo lang at biglang nawawala. So di kagaya nito, ayan, nakikita natin yung backlight at hiningi ko po ang password nito. Ayan, kung napapansin niyo po, sinubukan ko po, brightness yung LCD, sinubukan ko tinaasan, binababaan. Ay, ganun pa rin talaga siya, hindi, walang pagbabago, sobrang hina pa rin ng ilaw niya. So dito po, na-stress ang may-ari dahil ang dami na pong binili niyang pyesa, pinapabili sa kanya, kaso ganun pa rin. So ayan, mag-proceed po tayo dito sa sunod sa motherboard dahil kahit palitan po talaga ng maraming LCD, ay ganun pa rin, hindi natataasan ang backlight. So sana ang yung LCD niya kanina dahil pag i-on natin ay Realme lang at ang makikita at nawawala, sana maging okay din yun dahil para hindi na siya gumastos ng bagong LCD. So ayan, yun po yung binili niya, charging flex, battery. Ayan, ang pinakatama po nito ay nasa mainboard. So ayan, dito po tayo mag-proceed magawa sa motherboard dahil yun po talaga ang tama. At ayan, tinester ko po yung board niya kung grounded o hindi. Dahil nabasa din po ito nung una, pero wala naman siyang kalawang. Kaya ito, ang ilaw niya ay nawawala-wala. So ayan, normal po ang motherboard. Gagawin po natin ang pinaka backlight niya. So Dito tayo mag-proceed sa pinaka-light portion. So nandyan po sa taas. So bakbakin natin yan. Yun po yung pinakabakal niya na nasa ilalim po ang pinaka-backlight nito. So ayan, tanggalin natin. So angat natin ng konti. So konti lang po ang tatanggalin natin para makita natin ang pyesa sa loob. So ayan, tanggalin natin gamit ang cutter. So konti lang po ang inangat natin. So hindi na po natin lahatin dahil yan lang naman doon sa bandang backlight ang problema. So ayan, chinek na po natin. Ayan, nandito yung coil. So ayan, meron po yung schematic sa Google kung titingnan nyo po. So ayan, una ko pong ginawa dito. Ayan, kung napapansin nyo po, wala naman siyang sunog. At ayan, tinest ko po siya. Kinapa ko po yung pinaka mga pyesa sa loob. Ang sabi kasi nito, umiinit siya. So wala naman pong umiinit. Ayan, ganun pa rin ang ilaw niya, mahina. So ayan, kinapa-kapa ko yung board kasi madalas po nito kapag mahina po ang backlight ay umiinit ang pyesa sa loob. So kagaya niyan, ayan, nung pagkapa ko po ay normal naman, wala naman po siyang umiinit. At ito ang ginawa ko. Una ko pong ginawa, ayan, pinalitan ko po siya ng pinaka light coil. So yan po yung light coil, magkatabi po yan. So yung isa dyan sa right, ayan po yung light coil. So ayan, ang una kong ginawa, tinanggal ko siya at pinalitan ko siya. Kasi madalas po, kapag mahina po ang pinaka-backlight niya at hindi normal ay nasa coil lang po talaga 99.9%. So ayan, tanggalin natin. So ang gamit ko po dito na init ay 380 heat at mababa lang ang air. So ayan, ito po yung bagong coil na nilagay ko. Ayan, kung napapansin niyo po, kulay itim. Parehas lang po yan. Medyo brown-brown. So ayan, parehas lang po ang polarity niyan. So at saka ko po siya tinesting. Ayan, at nung tinesting ko po siya ay ayan, ito po yung mangyayari. So nilinis muna natin. So ayan, napaka silan din po ng paggawa. Kapag nainitan po talaga ang motherboard ay possible na magkaroon po ng ibang problema at possible na matuluyan. So ingat-ingat po sa paggawa ng mga backlight, lalo na kapag nirehit ang board. So ayan, ganun pa rin nung pinalitan ko po siya ng backlight coil. Wala pa rin pagbabago. So ayan, ang ginawa ko po dito, binakbak ko po yung ilalim kasi connected din po sa ilaw nito ang power IC. So ayan, dito po sa ilalim. Ayan, binakbak ko rin po yan, yung pinaka bakal nito kasi mayroon pong connected sa ilaw yan. Kasi kung mapapansin nyo po, kahit tumingin po kayo sa schematic diagram ay meron pong connected sa ilaw ang baba. Ayan, binakbak ko siya at tiningnan ko siya kung mayroon bang leak or meron ba siyang kalawang dahil ang sabi po nito ay nabasa daw po ito kaya nagkaganon. So ayan, angat muna natin yan. So dahan-dahan po tayo mag-angat ng mga shade kasi possible yan na magkaroon po ng problema yan kapag nagkamali tayo. Mababakbak po yung mga paa. Yung mga linya-linya niya ay possible na magkaroon po ng defect. So ayan. So yan po yung power IC sa likod. So ayan, connected po yan ang ilaw dyan. So ayan, tiningnan ko naman siya. Ayan, sinilip ko siya talaga ay wala namang tama. So nandito lang talaga. Dito tayo mag-proceed sa pinaka-backlight So ayan, ang ginawa ko po pala dito ay pinalitan ko ng resistor at coil. So hindi ko na po pinakita yung pagpalit ng resistor at dahil ganun pa rin, ayan, ito po yung ginawa ko. Tinester ko po ang linya ng pinaka-LCD, yung pinaka-positive line papunta doon sa pinaka-light IC. So ayan, ang ginawa ko, ayan, tinester ko muna siya. Yun pala ay wala pong linya. Hindi ko po talaga akalain na linya pala ang tama dito dahil meron naman siyang ilaw. So dapat wala po siyang ilaw na mahina. So naisip ko po talaga na kapag mahina ang backlight ay possible na nasa pinaka-coil. So ayan, kung napapansin nyo po, tinester ko po yan. Ayan, yung pinakaunang linya ay wala po talagang linya. Yan po yung positive line. So dyan po nakakonekta ang pinaka-backlight connection. So ayan, dahil wala po siyang linya, ito po yung ginawa ko. Ayan, yung una pong pinakalinya ng LCD at ginamper ko papunta sa taas. So ayan, linya po ng positive po yan. So ayan, ang ginawa ko dito ay LCD na po ang doon ko po tinap ang jumper. So ayan, kung napapanood nyo po ang video ito, hindi nyo na po kailangan palitan ng light coil, resistor, or light IC dahil ito lang po ang gagawin nyo. Madalas po talaga at hindi ko po talaga akalain na ganito lang po ang pagkakagawa dahil wala po siyang linya. Ayan, gumuha po ako ng jumper wire at nilinyahan ko po yung positive line ng ilaw papunta doon sa pinaka-positive na ilaw din sa pinaka-board. So ayan, yan po yung positive na line doon sa connector. Dinirect ko na sa LCD papunta dito sa taas ng pinaka-line. So ayan, kung napapansin nyo po, unang linya po yan ng LCD. Diyan ko po tinap para mas madali natin mahinang dahil maliliit po ang linya ng LCD connector. So ayan, tinester ko siya. Hinanap ko yung positive dito sa taas sa pinaka-positive line ng backlight. Sundan nyo lang po ang video kung maka-encounter kayo ng ganito. Hindi nyo na kailangan i-tester. So ayan, ito lang po ang gagawin nyo. Ayan, tinester ko yung positive at negative. Ayan, ang mahinang linya dyan ay positive yan. So dito nyo po itap. Ayan, dahil na-tester na po natin ang positive line, so dito natin itap. So gamit po tayo ng tingga. So ayan, makikita nyo po mamaya, i-zoom po natin yan para makita nyo ng maayos. So ayan. So dito ko po tinap ang jumper sa ibabaw ng malaking kapasitor na yan. So ayan, kitang-kita po yan. Kapag maka-encounter kayo ng ganitong model na mahina ang ilaw at nawawala at hindi natataasan, basta Realme 5 Pro ay ito lang po ang gagawin nyo. Sundan nyo lang po ang ginawa ko. Hindi nyo na kailangan palitan ng light coil, resistor. Ito lang po ang gagawin nyo. Ayan, kung napapansin nyo po, kitang-kita yung jumper natin. At i-test na po natin. Huwag po kayong kukurap kung tama ba ang ginawa ko. So ayan, ang kailangan po talaga dito ay maayos natin dahil sobrang kailangan po ito ng may-ari. So ayan guys, huwag po kayong kukurap. I-test na po natin. Kapag ito ay umilaw ng malakas at makikita ang charging percentage, ibig sabihin ay okay na. So ayan, lumabas na po ang pinaka-kidlat at hintayin natin na lalabas ang percentage. So ayan guys, lumabas na po at naging normal na kanina. Pag isalpak po natin ang charger, kidlat lang at nawawala. So ngayon, normal na po yan. Ayan, kung napapansin nyo po.
Nakikita na po yung pinaka ilaw niya at malakas na talaga at normal na. So ganun lang po kadali gawin ang mga ganitong problema. Basta Realme 5 Pro, kapag naka-encounter ka ng ganito na mahina ang ilaw ay sigurado ako magawa mo ng normal na sundan mo lang ang ginawa ko. So ayan, ibalik ko muna yung camera lahat at itest natin mamaya kung mag-touch pa ba ito dahil bagong palit din po ng LCD ito. So ayan, balik natin lahat ng camera. So ayan, yung pinaka fingerprint. So hindi ko na po ibinalik yung original battery dahil meron na pong laman ang battery niya mismo. So baka drain po ang battery kaya hindi yung original na battery. So ayan, tinakpan po natin. So kailangan po natin takpan ang jumper para hindi po yan mag-short dahil kapag nag-short po yan ay possible na mawalan din po ng ilaw. So hindi ko po ito naayos sa loob ng isang araw lang or nung unang gawa ko. Umabot po ito ng 3 days sa akin bago naayos dahil ginagawaan ko po ito ng paraan dahil ang kailangan ng may-ari dito na makuha daw niya ang files sa loob. Tinesting ko muna ulit kasi kapag nagkamali po tayo ng pagpit dito sa housing at mag-short po yung jumper ay possible na mag-blackout po yan. So ayan, normal na po siya, meron ng ilaw kanina talaga kapag makita ang kidlat at hindi na talaga nakikita ang pinaka-percentage. So ayan, ikabit ko muna lahat, ibalik natin ang screw at testing natin mamaya kung tama na ba lahat ng ginawa natin, kung gumana ba yung touch at mag-function na ba lahat ng nasa loob niya. So ayan, dikitan po natin ng T7000. So grabe po, marami na po itong dinalang pagawaan, pinabili na po sa kanya lahat ang mga pyesa, baka daw yun ang tama pero ganun pa rin. So sana hindi natin pabibilhin ang may-ari. So pwede naman tayo ang mag-provide ng pyesa para naman hindi gagasto ang may-ari kapag hindi naayos. Kasi kagaya niyan, pinalitan na ng battery, LCD lahat at ganun pa rin. So ayan, kung napapansin nyo po, lumabas na po ang Realme at ayan, kanina kapag Realme at nawawala kaagad yan, tingnan natin kung lalakas na ba ang ilaw. Yan, intayin po natin dahil naglo-loading pa siya. So ayan guys, naayos na po natin ang display, nagnormal na po ito at testing natin mamaya kung magtataasan na ba at nabababaan na ba ang ilaw. So ayan, may password at sana mag-touch. So ayan, okay na ang touch. Testing natin kung matataasan at nabababaan. Ganun po mag-test ng ilaw. Ayan, kung napapansin nyo po, natataasan na natin, nabababaan, ay ibig sabihin normal na po yan. Wala na pong sakit sa ulo at nasolve na natin ang problema. At meron namang kunting basag ito na itim, so okay lang daw po yan, sabi ng may-ari. So nagagamit pa naman. So ayan, ang kailangan lang po niya makuha dito ay files lang. So ayan, normal ang touch, wala na pong problema at nasolve na natin ang problema ng may-ari. Patapos na po tayo. Sana nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at kapag na-encounter mo ito ay pwede mo itong sundan at magawa mo ng normal. At ito namang pyesa na pinapabili sa may-ari ay magagamit pa niya yan. Pwede niya pang extra-extra yan. So yun lang guys. Sana suportahan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.
At mag-follow sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. Maraming salamat po sa inyong panonood.